Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Kung alam ko lang na ganito magiging buhay ko sa piling mo, sana pinili ko na lang ang maging dalagang ina. Malaking pagkakamali ang nagpakasal ako sa'yo! Ikaw ang nagsilbing impyerno ko dito sa lupa!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ikaw ang nagsilbing impyerno ko rito sa lupa. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Christian. Anak. Christian. Aray.
Oo, oh, huwag ka muna masyadong magagalaw, Pilas. Talagang makirot pa ang sugat mo bagong opera ka.
Oo nga po, Papa.
An- anak, ang tagal kitang hinanap. Halos masiraan ako ng bait na mawala ka. Saan ka ba nagpunta?
May babae pong kumuha sa akin sa palengke. Sabi niya, bibili niya ako ng magandang baril-barilan. Tapos po, di niya na ako hinatid.
Sinong babae yun?
Ako, Jess.
Ha? I- ikaw?
Ate Marisa, sabi ng investigador na may hawak sa kaso, sinabi raw sa kanila ng doktor na umopera kay Jess na ligtas na siya.
So, ang ibig sabihin, mabubuhay ang asawa mo, Arlene?
Oo, ate.
Kung ganun, hindi ka pwede magsinungaling sa mga pulis. Kapag malakas na si Jess at nagbigay siya ng testimonya sa mga pulis, tiyak sasabihin niyang ako at hindi ikaw ang nagtangkap pumatay sa kanya.
Kung mangyari man yun, ate, makikiusap ako sa kanya.
Hindi niya pakikinggan ang pakiusap mo. Galit siya sa ating magkapatid, Arlene.
Kahit magmakaawa pa ako sa kanya, gagawin ko. Huwag ka lang makulong. Ate, napakabait mong kapatid. Hindi ako papayag na ikaw ang magdusa dito sa loob ng selda. Pangako ko yun sa'yo, ate.
Tito Dindo, bakit po iniwan natin sa ospital si Papa?
May pupuntahan tayo, Christian.
Ha?
Babalikan na lang natin ang papa mo.
Saan po tayo pupunta?
Ayaw mo bang makita ang mama mo?
Gusto ko po. Miss na miss ko na rin po si Mama. Nandun po ba siya sa bahay namin?
Um, wala siya sa bahay niyo, Christian. Nasa police headquarters ang mama mo.
Oh?
Nakakulong.
Ha? Bakit po nakakulong ang mama ko?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Arlene, uuwi na ako ha. Bukas dadalawin ulit kita. Dadalhan kita ng pagkain.
Salamat sa pagdalaw mo, ate.
Huwag, huwag kang magpasalamat. Magkapatid tayo. Narito ka dahil sa akin.
Nagawa mo iyon dahil din sa akin.
Basta kahit ano ang mangyari, hindi kita pababayaan. Ah,
Mama!
Ha? Ate Marisa, boses yun ng anak ko! Hindi ako maaaring magkamali. Boses ni Christian yun!
Mama!
Anak! Oh, anak ko!
Mama!
Saan ka galing? Paano ka nakarating dito?
Hinatid po ako ni Tito Dindo dito.
Ha?
Ayun po siya, oh.
ano nangyari sa'yo? Saan ka ba nagsuot? Bakit ang tagal mong nawala?
Mama! Mama!
Anak.
Mama ko!
Anak ko.
Halika nga, payakap din sa'yo. Ang tagal ka naming hinanap. Ano ba nangyari, ha? Bakit bigla kang nawala sa palengke?
Mahabang kwento. At ako man nabigla nang marinig ko lahat.
Kuya Dindo, anong ibig mong sabihin? Sino dumukot sa anak ko? Magsalita ka!
Um, uh,
Sino?
Claire, ibig mo sabihin, ikaw ang nasa likod ng ilang buwang pagkawala ng anak ko.
Oo, Jess. Ako nga. Mula nang iwan mo ko para pakasalan si Arlene, nag-isip na ako ng paraan kung paano ko makakaganti sa'yo sa panloloko mo sa akin. Kahit matagal na panahon nang lumipas, hindi nawala ang galit na nararamdaman ko para sa'yo.
Pinagplanuhan mo kung paano dudukutin ang anak ko.
Oo. Dahil yun na lang ang alam kong paraan para masaktan kita.
Pero sobrang ginawa mo. Bakit may dinamay ang anak ko? Labas siya sa namagitan sa atin.
Nakita ko mahal na mahal mo siya. At iniisip ko kung siyang mawawala sa inyo, tiyak na magugulo ang mundo mo. At nangyari nga ang inaasahan ko.
Dahil sa ginawa mo, nagkaleche-leche ang buhay ko ng pamilya ko.
Yun talaga ang gusto ko mangyari. Dahil nasira din ang buhay ko mula nung iwan mo ko. Suklam na suklam ako sa iyo. Ang talagang plano ko, pupugutan ko ng ulo ang anak mo at ipadadala ko sa iyo ang ulo niya.
Hayop ka!
Pero, pero bandang huli, naawa ako sa anak mo. Hindi ko pala kayang pumatay ng bata. Tapos nabalitaan ko pa, nasaksak ka at nabingit sa kamatayan. Kaya dinala ko si Christian dito sa ospital. Isang patunay na sa kabila pala ng pagkasuklam ko sa'yo, mahal pa rin kita.
Claire.
Oo, Jess. Hindi ko pala kaya saktan ng kahit na sinong may kaugnayan sa'yo. Patawarin mo ko sa nagawa ko. Kung ididemanda mo ko, tatanggapin ko. Patawarin mo ako.
Oh, Diyos ko, salamat po at ligtas ang anak ko. Salamat po at walang masamang nangyari sa kanya.
Arlene,
Ha? Sarhento? Ba- bakit po?
malaya ka na.
Oh?
Kinausap kami ng biktima. Wala raw siyang balak na magdemanda.
Oh. Salamat po, Diyos ko. Salamat po at pinagliwanag ninyo ang isipan ng asawa ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Christian, halika sa kwarto ko.
Ha?
Dalian mo, bilis!
Bakit?
Bilisan mo na.
Bakit mo ba ako niyayaya sa loob ng kwarto mo, Kuya Darwin? Anong meron?
Kasi nung araw na mawala ako, pag uwi galing sa school, may binili akong pasalubong para sa'yo. Eh kaso nga, bigla ka na lang nawala. Kaya hindi ko na ibigay sa'yo.
Kung pagkain, panis na yun. Tagal ko kayang hindi nakauwi.
<laughs> Tangiks! Hindi pagkain yun. Tara na, halika! Tingnan mo!
Sige na nga, oo.
Halika na!
Kasi naman, ay pa sabihin eh. Ano ba talaga ang bibigay mo sa akin?
Jaran!
Huh? Wow!
Oo.
Baril-barilan! Ang ganda!
Oo, di ba? Kita mo na. Di natuwa ka. Pinag-ipunan ko pa yan mula sa baong ko para mabili ko yan. Ganyan kakalab ni Kuya.
Oo, naniniwala naman ako sa'yo. Pero, alam mo, Kuya Darwin, lalo akong magiging masaya kung makakalaya na si Mama.
Oh.
Tsaka kung gagaling na si Papa.
Matutupad na ang mga wish mo nga, Christian.
Huh? Tita Marisa? Uh, ano bang gusto niyo sabihin?
Ngayon-ngayon lang, tinext ako ng mama mo. Pinalaya na raw siya ng mga pulis. At ngayon naroon na siya sa ospital at nag-uusap sila ng papa mo.
Arlene, napakalaki ng mga naging kasalanan ko sa'yo. Patawarin mo ako.
Hindi kita pupuntahan dito sa ospital kung hindi pa ako handang patawarin ka, Jess.
Hindi lang kapatawaran mong hinihiling ko. Sana din bigyan mo pa ako ng pagkakataong mapagbayaran ang mga naging kasalanan ko sa'yo. Paglabas ko dito sa ospital, gusto ko magsama ulit tayo.
Dapat pa ba?
Oo, dahil may anak tayo na nangangailangan ng gabay ng ama't ina. Naging malupit ako sa'yo. Kasi akala ko, sinadya mong mawala ang anak natin para gantihan ako.
Hindi ko magagawa kay Christian ang iniisip mo. Ina ko. Mahal ko ang anak ko.
Pasensya ka na.
Pinag-isipan kita ng masama. Ang lahat pala'y kagagawa ni Claire.
Ang dating girlfriend mo na obsessed na obsessed sa'yo.
Oo. Pero pinatawad ko na rin siya. Sa totoo lang, malaki din ang naging atraso ko sa kanya. Pero hindi na yun ang importante. Ang mahalaga ngayon, ibinalik niyang ligtas ang ating anak.
Ang ate ko, pinatawad mo na rin ba siya?
Oo. Naisip ko, tama lang ang ginawa niya sa akin. Kasi naging napakasama akong asawa sa'yo. Tungkulin ng ate mo ang protektahan ka.
Salamat naman at naisip mo yan.
Kaya ko magbago kung bibigyan mo lang ako ng pagkakataon. Kaya kong patunayan sa iyo na kaya rin kitang bigyan ng kahit kaunting saya sa buhay. Gusto kong patunayan, hindi ako ang impyerno mo dito sa lupa. Kaya nakikiusap ako.
Sige, tama ka. May anak tayo na nangangailangan ng paggabay nating dalawa. Handa akong kalimutan ang lahat ng mga pangit na nangyari sa atin upang tayong mag-anak ay muling makatanaw ng masayang pangako ng bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Ikaw ang Nagsilbing Impierno ko rito sa Lupa. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Susan Robles, Rosana Villegas, Bobby Cruz, Dante Castro, Loren Shares, at si Vilma Borromeo sa papel na Arlene. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero.
Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Edna Diaz at sa direksyon ni Maynard Landicho Junior Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.